Mm, okay na. One, two, three, four. Hello guys! Naglakad-lakad ako ngayong gabi. At alam niyo ba ang weather? Ang lamig! Ang lamig ng hangin. Alam mo yun? Parang hindi siya summer guys. Parang pabalik na naman siya ng winter. Iba yung lamig. Tas hindi pa naman ako nag-jacket. Ayan. So, malamig siya. Ang simoy ng hangin. Sarap maglakad-lakad. Ayan. Dito na naman ako. Mm, diba? Naglakad-lakad. Mm, malamig talaga siya. Hindi maaliwa, hindi mainit. Ang galing. Ayan, lakad-lakad.
Seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, love, fourteen, fifteen. Very good eh. Okay.